So before tayo magpunta sa Juma Market, magpadala muna tayo ng pera para sa family. After this, aalis na ako, lalabas na ako kasi tapos na ako doon. So mag-aabang ako ng bus dito sa labas. At dito nga pala ako sa Farwaniya, nag-stop by kasi nagpadala ako ng pera sa family ko. And ito yung bus na tinatawag na double-decker na bus. Yan. Yung kulay pula na yan.
So, yan yung tinatawag na bus na double bus.
So, double-decker siya. Baba at taas. Ganyan yung itsura niya. City bus ang tawag dyan. So, guys, tips lang nga pala kung pupunta ka sa Juma Market, kailangan alam mo kung ano yung bibilhin mo. Kung ano yung bibilhin mo, damit ba, sapatos, bag, or kaya mga gamit na pwedeng gamitin sa bahay kasi meron naman doon. Maraming mga pagpipilian. May sapatos, may bag, may kung ano-ano ang nandun.
Punta ako sa Juma Market.
So, kailangan alam mo kung ano yung bibilhin mo para kapag umuwi ka at nakabili ka na ng lahat ng gusto mong bilhin, hindi ka manghihinayang sa mga nabili mo kasi needs mo yun. So, ganun lang po yung tips ko kung pupunta ka ng Juma Market.
Try ko magpunta kasi so,
So, waiting, waiting for the bus. Tatawid pa nga pala ako dito. So, maraming sasakyan kaya hindi muna ako tatawid. So, nandito na ako sa Juma Market dito sa may... So, dito na nga pala ako sa may Juma Market sa footbridge na tinatawag nila. So, paakyat na ako dito. At yung footbridge medyo luma na. So, meron din doon park sa baba. Pwede kayong magtambay-tambay doon. So, akyat na nga pala ako dito. At meron binibenta. Ewan ko kung anong binibenta dito sa gilid. Parang mga cellphone yata. Second hand na cellphone or ganun. So, hindi ko masyadong pinansin kasi mga lalaki ang nandoon. At lakad-lakad pa tayo sa pataas. So, dito naman sa side na to, mayroon nagtitinda ng saffron, yung ginagamit sa paggawa ng tea, ganun, paggawa ng cake, ganun. So, parang bulaklak yun na nagkukulay. So, naglalakad nga pala ako dito sa bridge na to at traffic talaga dito sa park na to sa Farwaniya, sa Juma Market na tinatawag nila, footbridge. Dito palagi ang traffic tuwing umaga kapag pumapasok ako. So, maraming traffic dito at doon banda sa may dulong palaging nagkakaroon ng aksidente. So guys, lakad, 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 lakad talaga dito kasi medyo malayo pa. <laughs> Malayo pa yung lalakaran papunta ng Juma Market. Para marating mo yung Juma Market, bababa naman tayo dito sa may hagdan.
so punta ako guys sa Juma.
So, yan, si ako. <laughs> Wala kasi tayong taga-video, so lakad tayo pababa. Yan, yan, yan. Balis-balis ko ng lakad dyan. Kailangan pag pumunta ka pala sa Juma Market, kailangan huwag kang mag-heels kasi malayo talaga at malaki yung iikot-ikutan mo kaya mapapagod ka. So, kailangan mo mag-sandals or magsapatos.
So, on the way na
So, nakababa na nga pala ako sa hagdan. At so, today, ngayon nakababa na ako sa hagdan at palakad na ako doon sa may palapit sa may Juma Market na tinatawag nila. Yan ang Kalyan Market. Parang mall siyang maliit.
Hindi ko alam kung anong meron dyan. So, lakad-lakad tayo papasok doon. At ito yung entrance nila. Hindi ko alam kung ano yung bus na yan. Maraming sumasakay dyan. Yung white na yan. So, may mga sasakyan, padaan-daan, daan dito, daan doon. And, yan. Ang ganda ng view guys kasi hapon na, mga alas 4 na ng hapon. So, kung pupunta ka rito na, kunyari, ayaw mo magastos na pumunta ng taxi, ganun, pwede ka namang mag-bus. Kung galing ka ng Hawally, pwede kang magsakay ng 66. Kung galing ka naman ng Farwaniya, sakay ka ng 66X. So, naglalakad nga pala ako dito at marami ding taong naglalakad doon sa may dulo at meron din ditong kainan. Kung nagugutom ka, meron din kainan dito. So, lakad-lakad lang tayo guys. So, ito yung Kalyan, Jewelers pala yon ang Kalyan. So, yung Kalyan pala is jewelers. Yung parang mga jewelry yata siya doon. So, lakad pa rin tayo guys para makarating tayo dun sa pupuntahan natin. So, medyo malayo nga pala yung nilalakaran ko kasi nag-bus lang ako. Kung nag-taxi ako, so malapit lang yung bababaan ko. Diretso na doon sa may gate ng Jumaa Market. So, lakad-lakad pa rin yan para exercise na rin. At guys, kung nakikita nyo yung parang nag-blink-blink na ilaw na green at white and red, yan yung kulay ng Kuwait. So, kaya meron ngayon ganyan-ganyan ngayon kasi holiday nila. Parang, Independence nila, Independence Day. Parang katulad sa atin, naglalagay sila ng mga flag, ilaw, ganun. Marami silang nilalagay na ganyan. So, kung nakikita nyo, ganun-ganun, may mga ilaw-ilaw na ganun, may flag, may flag. So, yan, ang cute niya. Flowers siya. So, may panda rin dito. At marami pang ibang makikita habang dumadaan ka at palakad ng papasok. So guys, ito na yung exciting part na pinunta ko dito.
So, dito na yung tinatawag nila sa
So, malapit na tayo sa gate na papasok sa Jumaa Market.
Marami pong nabili dito. So, pasok tayo sa gate number 5.
Kung yung nakikita nyo yung round-round na parang bubong, yan yung Jumaa Market cover nila para hindi mainit. So, nasa gate 5 pala ako kasi mas mabilis dito pumasok. So, gate 5 tayo. At ang alam ko is maraming gate to. At ito kasi yung malapit kapag bumaba ka dun sa may hagdan, sa may footbridge.
Anong bilhin natin?
Mas malapit dito sa So, may mga pulis din dito at maraming taong bumibili. Kung nakikita niyo, maraming mga plastic silang dala kasi nga marami din silang napipili at nabibili dito. So, maraming tao, maraming maraming tao.
So kung nakikita mo yan guys, may dala-dala yung lalaki na parang ano, trolley na bag. Yan din siguro yung nabili niya. So sa side na to guys, maraming perfume, may mga ano, yan, mga vase, may drawer, yan, mga relo.
Ang dami pang pagpipilian.
So, ang dami guys. Kung gusto nyo pumunta guys, malapit lang dito sa Juma Market, sa may Farwaniya or Saray na tinatawag nila sa part.
Sa So dito tayo sa may pathway.
So may mga bag din dito, ayan, ang dami. So nag-iikot-ikot nga pala ako dito at may gusto kong bilhin ng damit kaya sa side na to. Sa side na, sa part na dito is ano, mga bag, gano'n, mga relo. Sabi nila maganda daw yung relo dito. So hindi pa ako nag-try magbili-bili dito ng relo. So punta tayo sa kabilang doon tayo sa kabilang part.
So,
Sa relo na naman dito, marami talagang relo dito mga dito. So lakad-lakad muna tayo sa kabilang lakad kasi hindi ko siya na-check kung ano, kundi pili-pili lang kung ano gusto ko. So lakad pa rin, lakad, lakad. So makikita nyo guys, maraming tao talaga, nagsisiksikan sila kasi nga Friday ngayon at mabenta kapag Friday. So yan, mga jewelry, may wallet. Trinay kong tignan yung wallet na. Maganda siya pero hindi ko binili. <laughs> Hinawakan ko lang. So doon naman tayo sa kabilang part. So guys, i-record ko lang nga pala yung so nasa Juma Market, Commercial. Ayan, maraming tao. At dito naman sa side na to may mga pang, ano, straightener, hair straightener, gano'n. Marami na yung hair straightener. So dito naman sa side na to is mga sapatos. Ayan. May bago, may luma, may mga used na at may mga hindi pang nagamit. So I try to find something.
Mamili guys.
So dito naman sa part na to guys, may mga sapatos din at yan, may bitbit na ako, may nabili na ako. Pares-pares nga pala yan. So ipapakita ko yung later sa inyo kung ano yung nabili ko guys. So mahirap mamili guys kasi nakakahilo at nakakahilo talaga kapag mamili ka. Kapag ikaw lang mag-isa.
Sila.
So yan, may mga ano, may mga pangkumot, gano'n, may mga kumot, ganyan, ganyan.
Marami talagang pagpipilian guys kung gusto mo rin mag-business, ganyan, mamili ka dito.
Ang cute no. Ano?
Dito, ang alam ko dito kumukuha yung mga nag-online seller ng mga bag, sapatos. Nung nakaraang pumunta ako dito, nakita ko may bumili ng limang sakong mga bag, tsinela, sapatos, gano'n. Pinakyaw niya yung mga paninda ng lalaki dahil ang alam ko is nag-online seller yun si ate.
May mga sandal.
So, naghahanap ako ng sandals na medyo flat kasi yun ay susuot ko sa trabaho ko. Mahirap maghanap kasi nga maraming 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 pagpipilian dito. So, ikot-ikot ko lang. So, kung makikita nyo nga is baliktad na yung camera ko kasi nga naghahanap ako ng isusuot na sandal. At yan, marami namimili dito sa area. So, ayun na, lakad na ako ulit. So guys, kung nakikita nyo dito, maraming maraming sapatos na mga original. So dito naman ang side na to is mga original na sapatos. Nandito na lahat at hindi rin ako namili kasi ang daming bumibili. Maraming nakahirelang ganyan mga sapatos, may Nike, may Jordan, may lahat nandito. So ikaw na lang ang mamili kung anong gusto mo. So ayan, hindi ko alam kung magkano pero narinig ko nung may nagtanong na isang babae, sabi niya magkano ba yung Nike? Parang 10 KD yata. Depende siguro sa klase kung medyo bago pa or hindi pa used, so mahal talaga. So eto, ayan, nakahilera yung mga sapatos, naka-arrange siya. Yung mga magaganda yatang mga sapatos is nina-arrange nila ng ganyan. Para kung meron mang gustong bumili, tinuturo nila kung ano yung gusto nila. So, kukunin naman nila kung ano yung napili mo. So, yan, iniikot-ikutan ko lang kasi tinitingnan ko talaga kung anong meron. So, dito sa part na to is may ganyan na side din, mga sapatos din. So, marami talagang sapatos dito at mga branded din sila. At lumabas ako dito sa kabila, lumusot ako dito sa kabila at gusto ko nang umuwi. <laughs> Gusto ko nang umuwi kasi napapagod na ako at nahihilo na ako guys, nakakahilo. Maganda siguro pumunta dito kapag marami kayo. So, para ma-enjoy mo yung view at ma-enjoy mo yung pamimili. Maganda yun kapag marami kayong pupunta. So, itong lalaki naman na bili niya is vacuum, see? O, diba? Bago pa. May plastic pa yan. Hindi ko alam kung magkano bili niyan. So, mag-best friend sila. O, diba? May best friend siya. Eh, ako wala. So, ngayon maghahantay na ako ng bus. I mean, no, not bus, taxi. Buti pa siya may best friend. So, si Mami, ewan ko kung anong tinitinda niya. Naka-wheelchair lang siya. So, sabi niya dun sa taxi is, yala, ro, ro, ro. So, tingnan mo guys, ang daming namimili. Ang daming plastic nilang dala-dala.
So, nagtanong ako dito sa lalaki na to kung magkano papunta doon sa pupuntahan ko. Sabi niya 2 KD. So, I get inside. I want get inside. So, pumasok ako dito sa taxi na to at pupunta na ako sa paroroonan ko. So, going back home na. So, yan ang itsura niya guys ng Juma Market. Yan, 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 yan. So, pauwi na ako nito this time. At sobrang traffic dito guys. Matatraffic ka talaga dito kapag pauwi na. Yan. So, ayan, may family na nakasuot ng flag-flag ng Kuwait. Kulay-kulay ng Kuwait. Ganyan ang itsura niya guys. Naglalakad sila. Siguro malayo yung parkingan nila kaya naglalakad lang sila. Ganyan ang itsura nila. Naglalakad sila. Okay. So, nakaupo na ako dito at ako na mag-isa. Pauwi na. Nabili ko sa halagang 2 KD. So, sabi niya is 4 KD. Sabi ko is ano na lang, 2 KD na lang. Size 41 siya pero okay na din. Bago pa. Jump. Nagustuhan ko kasi siya. Malambot yung sa loob niya. And eto naman is 2 KD daw. Pero sabi ko medyo may sira na dito siya. Ayan. So, ang pangalan niya is Kendall plus Kylie. So, i-ano ko na lang. Dikitan ko na lang. So, nabili ko yan for half KD. Susuotin ko siya sa work ko. Kung madalian. Yan. So, ito naman, mga damit siya. Yan. So, ganyan. Partner na yan siya. Shein. Shein, size large. So, yan ang itsura niya. Tapos, ito naman nagustuhan ko. Kasi makapal siya. Yan. Maganda yung tela niya. Parang may pagkaganito siya. Style. Yan sa baba. Yan, ganyan. Meron siyang parang ganitong tali sa baba ng pants. Yan. So, made in Kuwait siya. Nagustuhan ko lang yung tela niya kasi ang cute niya. <laughs> Yan. So, may button siya dito.
Para siyang ano. Ito yung Shein na nabili ko na pinakita ko dun sa video. So, ganito yung itsura niya. Ang cute niya. Tapos yung ano, yung sandal. So, ganyan siya. Ganyan yung itsura. Oh, guys, ang cute. Ang ganda. For only, sa tatlong piraso na yun is, halaga niya is ano, 5 KD lahat. So, try natin yung isa pa.
So, ito guys, yung nabili kong brown. Yan. Ito yung Shein. So, yan ang Shein guys. Ang ganda niya. Ganito, may pa belt-belt siya dito. Pwede naman dito sa gitna. Yan. Ganito yung itsura niya guys. So, ang cute niya. <laughs> I like it. Mahaba siya guys. Ganito siya. Mahaba. So, ganyan ang itsura niya guys. Yan. Guys, ito naman yung isa. Ganyan ang itsura niya. Pwede siyang i-close lahat. Or kaya open lang. Ang ganda niya guys. So, may tali-tali siya dito. <laughs> Ewan ko kung anong purpose nito. So, ganyan siya guys. Loose lang siya. Pwede rin siyang i-belt. Pwede rin mag-belt na ano. Pwede rin siyang i-belt kung gusto. Katulad ng ganito. So, made in Kuwait nga pala to. Yan, ganyan. Pwede siyang mag-belt. Medyo mahaba yan sa dito niya. Kasi Kuwait style nga. Made in Kuwait. Ay, sira na yung ano ko. Iyan, ganyan siya. Pwede mo siyang i-belt. Ganyan. Para hindi siya masyadong maluwang. So, may pleats-pleats siya na ganito. So, ganyan na itsura niya guys sa baba. Yan. Puti yung itsura niya guys. Yung ano niya, yung kulay niya. So, pwede mo siyang i-belt or ganyan lang. Nakakaputi talaga siya. Kulay brown. So, guys, let's check another one.
So, eto naman yung isang last na nabili ko na sa ukay-ukay doon sa Haraj, na kung tawagin is Jumaa Market. So, ganyan ang itsura niya. Medyo maluwag sa akin kasi double XL ang size niya, pero that doesn't matter for me kasi gusto ko yung medyo mamaluluwag na mga damit kasi Magandang isuot at hindi mainit or presko sa katawan.
Ang cute niya guys. Nahulog siya sa akin.
At ganyan yung itsura niya. Pwede siyang i-button or i-open lang ng ganyan. So guys, thank you for watching. Ingat kayo palagi. Try to go and